Okay, mga guys, good morning. Nasa laot na kami. Hindi ako nakapag-intro kanina kasi dalawa lang, tatlo lang kami naghila ng bangka kanina. So, nandito na kami ngayon. Sa mababaw lang kami. Sa Danjugan Island. Ayan ang Danjugan Island, mga guys. So, doon kami galing. Sa aming lugar doon. Update ko lang kayo mamaya, mga guys, sa kung makahuli na kasi medyo mahirap kasi dalawa lang kami. Walang ano, saka medyo maalon. Ayan na si tatay, nag-aarya na si tatay. Jigging kami ngayon, guys. Jigging. Ano lang ito, paswerte lang ito kasi nasa mababaw lang kami. Hindi kami nakapunta sa mga magandang spot kasi medyo maalon. Update ko lang kayo mamaya pag nakahuli. Magbibideo ako. So, update tayo, mga guys. Bale, ano na. Alas, ano na siguro ito. Alas 9 na siguro. Meron ng huli si tatay, dalawa. Maliliit, pang-ulam lang. At saka yung isa dito, eh, ano natin, ibigay natin mamaya. Ito yung huli namin, oh. Isang dugtot tuna, guys. Maliit. Kalahating kilo siguro. At yung isa, yung ano, tawag dito sa amin ay batog. Bibigay natin mamaya yan yung batog sa nagtulong sa atin sa pagbuhat ng bangka kanina. So, update na lang ulit mamaya. Wala pa tayong strike. Nasa mababaw lang kasi. Kasi medyo maalon at malakas yung ano, yung agos or current. Sige, mga guys, update ko lang kayo mamaya. Okay guys, update. Update tayo. Pauwi na kami. Medyo malakas na yung hangin kasi medyo matumal yung huli natin kasi hindi tayo nakapunta sa magandang spot. Pauwi na kami. Ito lang yung kuha namin. Pang-ulam lang talaga, guys. Pasensya na. Walang malalaki kasi yung spot natin hindi maganda. Hindi kasi tayo nakapunta doon sa magandang mga spot kasi yung hangin, amihan pa yun, may barko, guys. Okay guys, yan lang yung video natin sa ngayon. Sa susunod na lang, baka makahuli tayo kapag video tayo. Maraming maraming salamat.